Hello guys, good afternoon. At nandito po tayo sa park. Hitachi Park. Yan po. Nandito na po nga tayo para magpapawis. Maganda po yung park nila, no? It's around five, five p m na po. Yan. Ito po ang kasama ko.
Ay, wala na. Wala na tubig yung fountain.
Yun. Wala na pong tubig yung fountain daw. Ayun yung fountain doon. Yung fountain sa likod. Ito natin lagay yung bag natin. Papapawis po tayo habang hindi pa pumapasok sa trabaho. Yun, tumira po siya. Hindi po na-shoot. Po. Po, no? Kaya, let's exercise. Huwag lang puro work. Exercise din. Okay. Ito po yung park nila. Park ng company namin. <laughs> Right. At Japan. Tapos kung mapapansin nyo po, yung bola po doon. Sa kanila po yan. Wala pong nagnanakaw po, no? Hindi kinukuha yung bola doon. Kahit matagal na yan dyan. Kasi nga po, walang magnanakaw sa Japan. Kunti lang. Sige, bye-bye.